Laki ni Dagol, oh. Yan. Yan sa mga bago sa channel ko, yan, ito mag-flashback tayo. Ganito po itsura ni Dagol nung siya po yung una ko nakuha. Ito. Kaya mga kabokals, so ipapasok ko si Dagol. Ito pahirapan talaga, kailangan ano, uh, lalagyan mo ng sistema. <laughs> Hindi mo basta-basta may papasok yan. So yan, ginawa natin, pinainan muna natin ang damo para pumunta muna siya rito. Yan, and then saka natin hilahin papasok. Ayan, oh. Nakita niyo ba? Ayan. Nihila ko siya papasok, andito ako sa kabila. Kasi hindi po pwede nasa loob ako. Dudurugin ako nito. <laughs> Dudurugin. Dudurugin ako nito. <laughs> Pag nasa loob ako. Mm-hmm. Oh. Ayan. So dito ko binubulo sa labas mga kabokals para ang pagpapakawala sa kanya is from outside. Mahirap kasi pag sa loob eh. Ayan. So yung kanyang tali ay hindi ko masyadong hinahabaan kasi tumatayo yan and then sinisira niya yung bubong. Kaya kailangan maiksi yung kanyang tali. Ipapalabasin ko pa naman siya bukas. Ngayon ko lang siya ipapasok kasi uh, nagdidilim, <clears throat> madilim ang ano eh. <clears throat> Madilim ang kalangitan mga kabokals. So baka umulan mamayang gabi, wala ako, mabasa siya. Ayan. Niksiyan ko lang. Ayan. Ayan mga kabokals, pahirapan. Pero nakakuha naman sa tiyaga. Hmm, ano yun? Bakit? Hmm? Ginawa mo? Hmm. Ayan, Dagol. Ngayon, magpapakain tayo. So ito yung sinasabi ko mga kabokals. So kanina nga ay darak sa mais sila. Ngayon ay damo naman. Ito hanggang mamayang gabi na nila to kasi may ilaw naman sila dito. So hanggang gabi sila kumakain. Ayan, si Little One nakipagsabayan na talaga oh.
Ano kaya papangalan ko talaga dito? Little One na kaya talaga. Pero mga kabokals, baka ano eh, hindi rin natin magagamit to eh. Baka maibenta ko, maibenta ko rin to. Kaya lang hindi pa ngayon. Kasi nag-i-enjoy pa ako sa kanya eh. <laughs> Pagka naging salbahe na, pagka nanunuwag na, bebenta ko siya talaga. <laughs> Kaya ngayon mabait pa eh. Cute pa kasi, cute pa. Pagka naging bad, uh, bad boy na siya, uh, benta siya. Hmm. Pagka bad boy na siya katulad ng tatay niya. <laughs> Yung tatay niya hindi ko maibenta eh, kasi nag-iisa eh. <laughs> Eh, mahal natin yan si Dagul kahit ganyan yan. Nature na nila yan eh. Ganyan talaga, agresibo talaga ang barako eh. Yan, sariwa pa kasi kahapon pa lang namin nakuha ito nila Emon. Pero yung bukas na ipapakain ko, meron ano yan. Magdidilaw-dilaw na ng konti yan. Buti nga ngayon mga kabokals, hindi na ganun kainit. Hindi na maalinsangan. Yung hangin is ano na, parang moist na yung hangin, maano na. Malamig-lamig na ang pakiramdam sa hangin ngayon. Lapit na siguro magtagulan talaga. Yan. Ang Dagol. No? Oh. Ayan. So, itong maganda kay Dagol mga kabokals. Mapa pagkain, mapatubig malakas. Kaya ano, ito nga siya, pinapainom ko sa tanghali, uma, uh, saka sa hapon. Ayan. Itong mga inahin natin, may nakababad sila ditong, ito, ito rin. Nakababad lang yan na mga permis na may laman para, ano, iinom na lang sila. Si Dagol kasi nakatali. Saka hindi natin siya pwedeng babara ng isang timbang ganyan kasi itutumba lang yan, itutumba. Pero ayan, oh. Punong-puno yan mga kabokals, oh. Mamaya papakita ko sa inyo yung matitirang laman. Ayan. Tapos niya uminom. So sa tag-ulan eh, dito na siya. Dito na siya mamalagi na naman sa tag-ulan. Pero ayos naman na yung bubong niya. Huwag niya lang uling sisirain. <laughs> Ayan. Ano, tapos na? Tapos ka na? Hmm. Sige, kain ka na mo. Ayan mga kamokas, oh. Hmm, natira sa tubig, oh. Kalahati. Kalahati. So ito ay pupunuin pa natin mamaya para dito naman sa mga inahin.
Ayan po. Ayan, si Dagul, oh. Hmm. Ito yung sinasabi ko mga kabokals, so, yung lambi niya, oh. Oh. Ah, kumapal yung kanyang lambi. Kaya kailangan may adjust yung tali niya. Ayan, oh. Parang baka ba, ayan. Shaggy. Hmm. Laki ni Dagul, oh. Yan. Yan sa mga bago sa channel ko, yan, ito mag-flashback tayo. Ganito po itsura ni Dagul nung siya po yung una ko nakuha. Ito.
Para adjust na siya. Wala nang dadaan.
Dami. Hindi kaya sila nalilito. <laughs>
Tali pa ba?
Yan. <clears throat> Ayan yung ating guys. Yan yung back.
Tayo. Tara na. Oops.
Laki.
Tayo sa kuwang. Nakuha
Ayan. Come to Papa. Haha. Ah, balik ka muna rito. Balik ka muna rito. Tali muna natin siya guys. Ino na tayo. Ang laki nung ano, ang laki nung bak, oh. Ayos. Sulit na sulit. Okay, papasok muna natin dun. Yan, so. Yan guys, so ipapasok muna. Update ko na lang kayo mamaya pagka maliwanag na. Yan, kasi madilim, hindi rin maganda ang kuha. Yan, so mamaya na lang uli guys. Papalabasin na natin ang haring araw. Yan. Yan guys, so tayo ay nagbabalik. Yan, may araw na. Ayun na sila. Woohoo! Nakakita niyo ba yan guys? Oh. Ang pogi, di ba? Ang pogi. Oh. Pasok tayo. Dito. Ganda guys. Grabe. Sulit na sulit. Hmm. Oh. Yahoo! Hello, goat! Ano? Ano na?
Kamusta na ang bago mong bahay? Hmm. Nakita niyo yung tenga guys? Oh. Parang dahon ng Madre de Agua, di ba? Ayan mga kabokals. Yan, siya, yan po yung itsura ni Dagol nung uh, unang dating siya rito from Batangas. Mabait na mabait pa. <laughs> Ngayon, salbahe-salbahe na. Wow, lastik na yan. Hmm. Dagol! Ayan, si Dagol. Si Mengmeng wala na eh. Namatay po si Mengmeng, yung kanyang partner. And uh, yeah, ito si Tisay, yung sunod natin ibinili. Parang isa o dalawang buwan yata pagitan nila. Bumili uli ako. Ito naman, yun naman si Tisay, si Tisay pala. Si Tisay naman yung nabili natin. Bali, tatlo nga po yung pinag-umpisahan natin na upgraded goats. Yan. And then ito anak ni Tisay. Anak ni Tisay. Ito apo na niya ito si Little One. Apo ni Tisay. Hmm. And ngayon ay buntis siya. Buntis siya kay Dagul ngayon. Ito si Tisay, si Bambi, hindi niya anak. Nung nabili ko si Tisay kasi ay buntis na. Kaya hindi pa kay Dagul to si Bambi. Pero yung ngayon, yung pinagbubuntis niya ay kay Dagul na yan. Yan o, Napier. Nakakuha pa ng Napier sila Emon sa tabing ilog. Hmm. Yung mga nasa baba na yan, pupulutin pa nila yan. Sinisimot nila yan, lalo na pagka hindi ko sila nare-refillan. Sinisimot nila yan. Pero ngayon, marami tayong damo eh. Tatlong sako pa yung nandun eh. Yan. So talagang pinagtutuunan ko ng pansin ngayon yung kambing mga kabokals. Kasi nga, uh, yan, dito tayo nag-umpisa eh. Uh, doon sa mga bago sa channel ko, kung napanood nyo talaga yung first, pinakaunang upload ko, ang unang feature na i-feature ko talaga doon is baboy sa kambing lang. Yung kambing ko noon is uh, native pa. Mga native goats pa. Wala na yon, mga na-dispose na natin yung mga yon. So ito na. Dito na tayo magko-concentrate sa mga upgraded goats. And eventually, pagka talagang maganda na ang ating mga pasilidad at may sarili tayong lupa, uh, mag-upgrade pa tayo. Ang ano ko talaga, Boer talaga. Boer talaga ang gusto ko. So baka mag-pure tayo na Boer. Well, hindi naman masama mangarap. Yun naman eh, nasasabi ko lang ngayon bilang aking, isa sa aking mga pangarap, isa sa aking mga pinaplano, pero wala pa naman kasiguraduhan yun kung talagang matutupad natin. Pero at least ay meron tayong plataforma. <laughs> Plataforma, parang ano lang ah. Hindi, meron tayong plano. Mm-hmm. Kumbaga nakaukit sa aking isipan ang aking mga plano. <laughs> At uh, pagsisikapan kong uh, matupad. Goat housing kasi talaga, pagka nag-alaga tayo ng mga pure talaga na uh, hybrid. Goat housing talaga pinaka-importante sa kanila.
Yan oh. Ito nga yung ating pakain na darak sa mais oh. Pag tayo pa may Madre de Agua, pagka marami tayong Madre de Agua, ay hinahaluan ko pa ng Madre de Agua yun, fifty fifty ratio. So doon pa lang oh, nakita niyo yung sustansyang na ibibigay sa ating mga kambing. Nakita niyo yung katawan ni Dagul oh. Yan. Napakasustansya na noon para sa para sa akin ha. Yan kasi molasses, asin, uh, and then may vitamins pang kasama. Yan. Uh, napakasustansya na noon. And then may damo pa sila. And then pagka may Madre de Agua pa tayo, Madre de Agua pa kasama nung ano, darak sa mais. And then syempre yung damo hindi mawawala yan kasi ano yan eh. Kumbaga sa tao, kanin nila yan eh. Yan ang pinakakanin nila. Hindi sila po pwede talaga mawala ng damo. Yun ang mga darak sa mais, yung mga ano lang yun, suplemento. Mm-mm. Hmm, laki ng tiyan, no? Ayun tiyan ni Bambi, oh. Nagpapasuso pa yan, mga kabokals. Ito, lakas pa dumede yan. Ayan. Ayan, ito nga kulungan nila ay cleared na. Hmm, linis na. Ito ano lang yan, mga uh, yung mga pinangsapin-sapin ko. Ano yan? Uh, ano ba tawag dito? Plywood. Plywood yan. Pang magagamit ko pa yan, kaya nilagay ko lang muna dyan. Pero ito, nilinis ko na yan. Ayan. And then ito nga ipakain na ni Dagul na tinungkab niya. Pero buo yan. Ipapaayos pa natin yan. Ito malapit ko na pala ipaayos to. Meron na tayo pamalit dun eh. Hindi ko pa lang uh, ikinakabit. Kasi nga, hindi pa naman nag-uulan. Pero ngayon, ayun oh. Madilim ang kalangitan oh, mga kabokals oh. The sky is dark. <laughs> Tama ba yung sinabi ko na yun? The sky is dark. Ayan oh, kaya pinasok ko si Dagul eh. Kasi mama mamayang gabi umulan. Eh wala na ako dito, umuwi ako eh. Nga basa si Dagul eh. Mahal na mahal ko yung si Dagul eh. Hmm. Eh yan naman toldo niya, butas-butas yan. Pananggalan sa araw yan. Ah, yung ating mga Dekalb Browns oh. At uh, sila ay naghihintay na ng kanilang rasyon. <laughs> Hmm. Malago na yung uh, atong mangga oh. Kapapalit lang ng dahon oh. Uh, malaking tulong din yan sa ano, uh, pampalilim ng ating mga manok. Mm-mm. Yan, uh, sa mga susunod na araw, i-update ko na naman kayo dun sa ating mga heritage chicken, chicken na nandoon. Ayun, nandoon sila. Ah, dami bunga mga kabukas sa mangga. Oh. Yan, nandoon natin mga heritage chicken at uh, ayos na ayos na kanilang kalagayan at wala na pong namamatay. Yan, yun ang maganda. Wala na pong namamatay sa ating mga heritage chicken. Yan po. So ito, ito po ang aking maibabahagi sa inyo for today, ng ating mga kambing na ginagamitan natin ng darak sa mais bilang suplemento. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Ayan. Ayan, si Dagul. Hmm. F three sa mga bago sa channel ko. F three, Anglo-Nubian Boer po, si Dagul. Hindi po pure yan. F three lang po yan.
Naghahanap nga po ng F four eh. Baka kumakanta yung F four kaya, kaya lang. <laughs> Walang available na F four sa Batangas nung time na ano nabili ko si Dagul, kaya siya ang nabili ko F three. Ayan, hindi naman kumakanta yan, nanunuwag lang. <laughs> Ayan. Ayan sila. Gana kumain. Kasi nga yung vita, yung kinakain nila darak sa mais, may vitamins yun, asin, molasses. So yun po ay nakapagpapa-enhance ng kanilang appetite din. Hmm. Ayos. <clears throat> Ayan mga kabokals. So ito na kumpleto ko na po yung aking uh, task for today para sa uh, ating mga kambing. Uh, yun nga po, hindi na po tayo gumagamit ng commercial feeds. Dati-dati kasi ay gumagamit ako ng uh, cattle feeds. Pero ngayon ay darak sa mais na lang, molasses, asin at yung vitamins po. And then pagka may Madre de Agua na ulit tayo, hahaluan po natin yung fifty fifty ratio. Ganun po ang ating sistema dyan. And then yung damo. Yung damo po hindi mawawala yan. Palagi pong meron yan. Ayan. So bago tayo magtapos, uh, shoutout po muna. Shoutout po kay Paul Gabriel Gomez at kay Shimizu Farm Pinas at uh, kay Sir Joshua Palapar. Ayan, shoutout po. And syempre, sa lahat po ng mga solid kabokals and mga silent viewers po, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout din po kay Ma'am Vilma Vergara and kay Sir Victor Kayanan. Ingat po kayo dyan. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, so hanggang dito na lang. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pag, uh, pagsama sa aking mga videos. Yan, sana po nag-enjoy kayo. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!